Marami na ho ngayon ang mga bata na, alam niyo yung pagkasumasagot sila sa parents nila ay pa self-entitled talaga sila. Yung bang alam na alam nila yung mga karapatan na nila at minamanipula nila yon dahil yun yung kanilang nakikita sa social media. Yung mga self-entitled na vloggers na nagsasabing kaya nilang mag-advise, alam niyo naman sa panahon ngayon, lahat na lang vlogger na, lahat na lang influencer na. Yan, dining. Sa lahat ng nasa biyahe, pauwi ng kanilang mga tahanan, mag-ingat po kayo dahil alam niyo naman masama ang panahon ngayon. Sa mga nasa bahay naman, huwag na pong lalabas para safe na safe po kayo. Safe na po kayo dyan sa tahanan ninyo. Hayaan nyo na lang na tumila ang ulan itong sama ng ating panahon. So, meron lang akong gustong i-share sa inyo dahil meron ho akong narinig na sinabi ng isang nanay na parang nagiging kanila challenge sa kanila. Sa panahon daw ngayon, madali na daw magpaaral ng anak. Kahit nga yung mga walang trabaho, nagagawa na nilang paaralin yung kanilang mga anak dahil marami na pong mga paaralan ngayon na hindi na po ganun katataas yung kanilang mga tuition fees dahil alam naman natin na may mga school na na libre ang pagpapaaral ng mga bata. May mga pondo ang ating gobyerno para dyan sa academic ng mga bata ngayon. So, sabi ng mga parents na nakakausap ko, ang pinaka-burden daw nila yung parang pasanin nila ngayon yung kung paano naman nila palalakin yung kanilang mga anak na disiplinado, may respeto, may takot sa Diyos, may pagmamahal sa mga magulang, sa kapwa. Dahil alam niyo naman na ang mga bata ngayon ay nakababad na sila sa gadgets, sa social media, kung saan yung mga kilos nila ay nakabase na lang doon sa mga napapanood nila, di ba? Sa mga influencers. At napakarami ngayon ng mga self-proclaimed na influencers. Akala nila, kung marami silang followers, ay tama na yung mga ina-advise nila sa mga bata. Napaka-delikado at nakakatakot po pagka ang bata ay na-expose na lang sa mga vloggers, sa mga self-entitled na mga advisors. Alam nyo, hindi kumo ang isang tao ay tinatangkilik sa social media, ay tama na yung kanyang sinasabi. Marami pong ganyan, kaya dapat po ay nandyan pa rin yung parental guidance. Nandyan pa rin kayo na kumakalinga sa mga bata. Kapag ka may pinapanood sila sa social media, kailangan pinapanood nyo rin kasama sila. Binabantayan nyo ho sila. Marami na ho ngayon ang mga bata na alam nyo yung pagkasumasagot sila sa parents nila ay pa self-entitled talaga sila. Yung bang alam na alam nila yung mga karapatan na nila at minamanipula nila yon dahil yun yung kanilang nakikita sa social media. Yung mga self-entitled na vloggers na nagsasabing kaya nilang mag-advise, alam nyo naman sa panahon ngayon, lahat na lang vlogger na, lahat na lang influencer na. Alam nyo mga kaibigan, napakahirap po maging influencer kung ang ini-influence mo ay mga bata. Kailangan laging base ka sa morality palagi. Hindi porket pina-follow ka ng mga bata, kahit na ano yung pwede mong sabihin. Hindi porket sikat ka na sa social media, ay pwede mo nang imanipula lahat ng mga aral na dapat ay based sa Biblia palagi, based on morality palagi. Ngayon kasi napapansin natin, Basta unique, kakaiba, rare yung turo, tinatangkilik natin. Diba? Kapag nauso ang pagmumura, ang daming batang nagmumura na rin. Kapag nauso ang prank, ang daming batang nagpa-prank na rin, kahit na yung mga prank nila ay delikado. So, sa panahon ngayon talaga, kailangan binabantayan mo yung anak mo. At ito talaga yung pinaka-burden ng mga parents. Madali na sa panahon ngayon ang magpaaral ng mga bata, pero napakahirap magdala ng bata sa simbahan. Napakahirap utusan ang isang bata na makinig sa salita ng Diyos. Pero volunteer yung bata sa panonood ng kung ano-anong topic ng mga social media influencers. Mga vloggers na hindi ko naman nilalahat dahil ako nagiging vlogger din ako, pero sana doon lang ho tayo sa mga bagay na nakapag-influence para sa morality, para sa good moral and conduct ng mga bata. Diba? Doon lang sana tayo sa mga content na pwedeng gayahin ng mga bata dahil ito ay tama, ito ay mabuti at ito ay nakakabuti sa kanilang buhay. So, mga parents, na kagaya kong parent na, bantayan po natin ang ating mga anak, tutukan po natin sila dahil ang oras hindi na po yan maibabalik pa. Kapag napalaki po natin sila sa maling, maling kasanayan, napakahirap na ituwid po yan.